Simula pa nung umpisa, ika'y hinihiling ko na kay Bathala. Sinasabi ko sa kanya na sana ikaw na yung taong akin ang makakasama. Pilit kong inalam lahat ng tungkol sa'yo, tulad ng mga bagay na nais mo. Sapagkat ikaw yung taong gusto ko, ang iisang taong bumuo ng mundo ko at ng aking pagkatao. Ngunit para bang tadhana'y mailap, at tila ba'y unti-unti nang nawawasak ang minsang binuo kong mga pangarap. Akala ko'y sigurado na ay mauuwi lang pala sa kawalan at pagsuko. Unti-unti nang nagbago ang aking mundo. At para bang ako'y hindi na sigurado. Ang kalmadong puso ay pilit na nalilito kung makakaahon pa ba sa sakit na iniinda nito. Sapagkat ang taong minsang minahal niya ng buo ay siya rin palang magiging dahilan ng pagkadurog nito. Pilit akong sumugal sapagkat akala ko ikaw na yung tamang tao. Yung taong akala ko ay siyang lulusaw sa mga agam-agam ng puso. Ngunit ikaw pala'y nakalaan sa ibang tao. Minsan akong naniwala sa tadhana, sa pag-ibig na ibibigay niya sa akin ng kusa. Akala ko tayong dalawa yung tugma. Ngunit napagtanto ko na hindi ikaw ang nararapat sa aking pahina. Pero maaari bang subukan natin? Simulan natin ang palihim at saka na sabihin kung sigurado na ang bawat isa sa atin. Hindi man tayong nakalaan, pero maaaring kapag ito'y ating sinubukan, ating mapapatunayan na ating naranasan ang pag-ibig na minsan nating inasahan. Huwag nating hayaan na sa huli ating pagsisisihan na sana nung una atin na lamang sinubukan. Isinulat ko ang tulang ito upang ipabatid sa iyo, mahal ko, na kahit ilang ulit man na madurog ang puso at kahit imposible man at hindi sigurado, ako'y maghihintay sa iyo hanggang dulo.